Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapapilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit saan man po kayong bansa nagtatrabaho, mag-ingat po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga tita, mga tito, daddy, kuya, lolo't lola, mag-ingat po sa Pilipinas po dahil sa weather po natin na paiba-iba, di po ba? Ganon po guys. Ngayon sa araw na ito ay our first reaction video, no, sa pagiging reactors ni Roel of Malalag and Reychelle, di ba? Dahil syempre na unang-una ay taos puso po tayo nagpapasalamat sa pagpili, no, na nakasama tayo sa pinili ni Roel at Reychelle. Ganun na rin po, taos puso po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga supporters ng dalawa nilangga na kung saan ay nagme-message pala sa kanila, no, para tayo ay mapili. Maraming maraming salamat po ay from the bottom of my heart ay talaga pong nagpapasalamat po ko sa inyo, no, dahil at least kahit papaano po magkakaroon po tayo ng mga reaction at maiwasan po natin ang ma- makapag-isip na naman na mahomesick tayo na gusto naman nating umuwi, di po ba? So balik po tayo reactors, di ba? So dito ngayon guys, wala po tayo ibang re-reactionan ay ang uh, mga uh, vlog ni Roel at Reychelle, at siguro dito pwede na rin natin ma mag masama na reaksyonan ito ang mga nabablog ng Darak, ano, ng Darak, di ba? So bago po tayo pupunta po guys sa ating mga reaction videos, ay nais ko po muna supportahan po natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. At syempre po, huwag po natin kalimutan supportahan po si Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. At ganun din po, sampu po sa mga kamag-anak ni Roel na kasama po ay may mga charity vlog. Si Kuya Awi, supportahan po natin. Si Angeli, si Kalingap Angeli, supportahan po natin, no? At syempre po, sina uh, Kuya Brooks, Kalingap Dan, na mga Matubang Family. Suportahan po natin lahat sila guys para po tayo ay uh, malaki po ang ating maitulong po sa kanila sa pagsuporta at huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. Ganun din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Pasama nyo na rin po si Ate Yolly's Vlog at paklik na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, bago po tayo magbigay ng ating reaction video, um, disclaimer po <laughs> sa mga marupok po ang mga luwa na madali pong lumuwa ay maghanda na po kayo ng mga tissue or mga panyo po ninyo o mga tuwalya po ninyo dyan o bimpo po ay ihanda nyo po, no, dahil ito po ang ating re-reactionan ay talaga pong mapaluwa kayo at dahil grabe po na napanood po natin ito sa uh, video upload ni Roel of Malalag guys, grabe ang tulo ng luwa natin dito, no, dahil sa sa murang edad niya ay talagang nakapag-isip siya, no, na paano itaguyod ang sarili, ang pamilya, no, na supposed to be ay magulang ang gumagawa. So let's go, samahan niyo po, tingnan po natin ang video clips na nakuha natin kay Roel of Malalag.
Kumuha ka ng gabi. Ay, grabe.
Ito na nakuha mo. Ito na.
Ay, grabe ang sipag, no?
Wala na po kasi doon dito na.
Mm. Halika dito muna. Ako si Kuya Ruel, na isang vlogger kasama ni Kuya Mario. So, grabe sipag mo. Ano to binebenta mo? Magkano isang ano?
Sampung piso po.
Sampung piso lang. So ito, kulang pa yan.
May nakuha na po kasi kami doon kaganina.
Oo, tapos,
Kaganina po, kaganinang umaga ay kuha na po kami tapos bibenta ko na sana po sana, nakita ko lang po kayo.
di ka nag-aral?
Hindi po.
Ikaw yung panganay. Ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima. Saan si mama mo?
Nasa bahay po.
Andun, andun yung bahay niyo.
Opo.
Si Papa, saan si Papa mo?
Nasa Maynila po.
Tumutulong pa sa inyo? Hindi na.
Opo.
Tumutulong pa. Hmm. Ba't ginagawa mo itong ganitong trabaho? Pagbebenta ng gabi.
Minsan po kasi is, ano po kasi, madami po kaming nagpapasok na.
Ah, ilan, ilan kayo magkapatid? Lima. Lahat yan sila nagpasok na sa school.
Opo.
Sila lahat. Ikaw?
Yung dalaw, yung isa pong grade four, nasa school na po.
Oo. Hmm, yan yung kasunuran mo. Pero ikaw di ka nagpasok, di ka nag-aral.
Hindi po. Naglakad lang po siya.
Hmm, pero anong grade ka na?
Seven po.
Grade seven. Di ka na nagpasok?
Hindi na po.
Bakit nahinto ka? So mas gusto mong magtrabaho na lang.
Hindi po. Gusto ko po mag-aral.
Ah, gusto mo mag-aral. So bakit sa ngayon, ah, nahinto ka dito sa, ano, sa pag-aaral mo bilang grade seven?
Ngayon lang po akong di nakapasok.
Ah, ngayon lang. Bakit hirap pa ng buhay?
Opo.
Ikaw lang yung nagtatrabaho sa inyo. Si mama mo walang trabaho?
Wala po, sa bahay lang po.
Hmm. So paano yan? Paano yung pag-aaral mo kung ganito yung trabaho mo?
Ano naman po, alam naman po yun ni ma'am.
Ah, alam ni ma'am na nagtatrabaho ka dito.
Mm.
Ah, luha ka. Bakit naiyak ka?
Wala po.
Pwede, pwede mo, pwede bang ano, ma-share na mo dito sa ano? Pwede mo ma-share sa akin anong problema mo? Ha? Bakit na emotional ka? Ano bang pinagdadaanan mo na sobrang hirap?
Wala po kasi makain minsan ng mga kapatid ko.
Ah, so kayo, ikaw na lang yung naghahanap buhay.
Opo.
Ikaw na lang naghahanap ng paraan para makakain kayo.
Opo.
Si mama hindi nagtatrabaho din.
Hindi po kasi po may dalawang baby po.
Ah, dalawang baby pa. Grabe. So, bale ang responsibilidad bilang ina, andito na. Siya na yung gumagawa. Sige. Grabe, hirap ah. So, kayo po yung mama po ni Erika.
Siya po, ako po yung ina po ni Erika.
Kumusta po ang inyong buhay dito, ate?
Ayos naman po kahit papaano nakakaraos man po.
Nakakaraos naman. So, grabe na laman ko po, no, si Erika, yung buhay niyo po dito. Ah, ano po, wala po kayong ibang trabaho po.
Wala po, dito lang po sa bahay. Pag-aano lang po ng gabi ang inaano namin.
Si Erika po ang nangunguha.
Opo, tapos na.
Siya din yung nagbebenta.
Opo.
Sa isang araw po, mga magkano yung naiuwi po niyang pera po para sa inyo?
Halimbawa po, makaani po ako ng limang piraso, halagang singkwenta po.
Ah, singkwenta po.
Iba. Opo, sampung piso po isang tali.
So, kayo nagtutulungan po sa pagkuha ng mga dahon ng gabi doon.
Opo. Ako po nakuha, tapos siya naman po ang taga-tinda.
Ah, taga-tinda, nilalako niya.
Mhm.
Grabe. So, dito kay Erika. Grabe, naawa po ako sa buhay no, kalagayan po ninyo. Kaya, ayun, naiyak po siya kanina ate, no, nang naikwento po yung sitwasyon niyo dito, yung buhay niyo.
Mm.
Ayan, Erika, anong inspirasyon mo sa buhay? Bakit ginagawa mo itong ganitong trabaho sa murang edad? Ano yung nasa isip mo na, ano, na nagpapalakas sa'yo? Bakit ah, araw-araw, madaling araw pa lang, ginagawa mo na ito? Ah, gusto niya makatapos.
Gusto niya may magtulong sa kanya sa pag-aaral. Minsan talaga po di niya nakakapag-aral.
Yun nga daw, minsan hindi siya nakakapasok dahil pagkuha daw ng dahon.
Kaya po minsan nakikipagwali siya sa kapitbahay. Minsan nakakauwi po siya ng singkwenta pesos. Bibigay niya po sa akin. Tapos yung iba ibabaon niya kinabukasan.
Ah, so sa mga araw na yun, absent na siya, hindi na siya nakakapasok dahil sa pagtatrabaho.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yun guys, no, nakita nyo yung video clips na nakuha natin kay Roel. Ito ay si Erika na kung saan ay shoutout po kay Marius Vlog na siya po ito ang scouter, no. Ito ay si Marius Vlog, ay grabe. Masipag din po guys kay Marius Vlog mag uh, scout, no, sa mga nangangailangan ng tulong. Ito ay pangalawa na po nating nakita na kanyang binigay kay Roel. Ang kanyang mga na-scout una ay si Ate Cristino na um, G R O, dating G R O. At yun nga, minsan ay nagsabi yun na ayaw niya na magpa-vlog, pero sa ano po ni Roel ay talagang na natuloy-tuloy pa rin po guys ang pag-vlog doon kay Ate Christy dahil siyempre naawa nga si Roel doon sa mga bata. Tayo po guys, wag po tayo mag ano no, magbigay ng mga negatibo dahil siyempre po may mga bata po, yung bata po ang kawaan natin doon. So dito kay Christy guys ay talagang grabe ang nakita natin, no, sa murang edad niya, sa twelve years old, magta thirteen pa lamang siya noon itong November. Na sobrang sakit talaga sa dibdib na makita na masabi natin grabe ang buhay sa atin, no, na sa mga ganitong edad na dapat ay nasa paaralan, no, na dapat ay inaasikaso pa ng magulang. Diba? Dapat inaasikaso itong edad na dose anyos ay dapat inaasikaso pa ito ng magulang sa kanyang mga pagkain, sa kanyang pagligo, sa kanyang mga damit para makapasok sa eskwelahan. Pero ito po ay sa kanilang kahirapan guys, no? Sa kanilang kahirapan ay kailangan ng bata minsan ay hindi pumasok sa paaralan dahil lamang po sa kanyang gustong makatulong po sa magulang. Dahil ito po guys, uh, wag po tayo dito mambas sa magulang. Dahil ito nakita naman natin guys, no, um, makisuyo po ko. Panoorin niyo po ang buong video na ito sa kay Roel of Malalag, no, dahil maintindihan niyo grabe po, no, ang sakit sa dibdib dahil itong bata ay parang nang nakausap pa lamang ni Roel siya, no, sa doon sa pinagkukunan niya ng mga gabi ay umiyak na siya. Dahil nanong ni Roel kung bakit uh, ginagawa niya yun, nangunguha ng gabi, bakit kailangan niya gawin yun, no? Na dapat naman ay talaga nasa eskwelahan siya. Pero yung inaano niya na wala na daw makain ang kanyang mga kapatid. Dahil dito, ang kanyang ama ay nagsapalaran nga guys, no, sa Maynila na magtrabaho bilang construction. At iyon nga, ang trabaho naman ng ama ay pinapadala sa kanila dito guys is one thousand a week, no? Isang libo lamang sa isang linggo.
San libo isang linggo. Nasamantala po guys, no, ang ating mga bilihin sa Pilipinas ngayon dyan, isang kilo, no, ng isda, umaabot ng three hundred. Isda lang yan. So, yung mga sangkap pa. Kaya, siyempre po, naintindihan po natin kung bakit kailangan po nila, no, ni Erika, kailangan ni Erika uh, tumulong sa kanyang ina. Napakauliran na bata guys, napakabait na bata, makita natin dito, napakabait siya, no, dahil minsan ay pinili niya wag na lang pumasok, manguha siya ng mga uh, dahon ng gabi, yun nga, no, na sinabi niya kay Roel dito na nag-i-start siya manguha is alas kwatro ng umaga. So, di po ba medyo madilim pa po yan? At medyo nakita natin dyan guys, medyo maraming mga damo, no? Parang nakakatakot na baka may mga ahas or anong mga hayop pa nandyan, no? Na makagat siya, di po ba? Kaya ito sana ay grabe, hindi ko alam kung paano po talaga, uh, dahil kinakausap siya ni Roel, no? Umiiyak siya kaagad. At dito rin guys, nakita natin, uh, sinabi na rin ng ina na um, minsan ay uh, nagsasabi si Erika sa kanya na maglinis siya sa kabilang bahay, sa kapitbahay nila magwawalis, o no, maglilinis ng bahay, magwawalis para may extra siya na yun nga, sa bag, nagwawalis siya doon ay um, binibigyan siya ng singkwenta pesos. At yun nga, ang sabi ng ina, ang twenty pesos tinatabi para ibaon niya kasama na ng pamasahe niya sa eskwelahan. Ang trenta ay pambili po nila ng bigas o kalahating bigas or ano pang maibili sa trenta pesos. Di ba ba? So sana dito, no, masabi ko guys na sana itong vlog na ito ni Roel ay marami pong maantig ng puso po na makatulong pa po dito, no. Kahit naintindihan naman natin guys, ang pamumuhay nila ay sobrang gipit po talaga. Lalong-lalo na may mga anak pa siya, no. Dahil dito nga nakita natin nang tinanong ni Roel kung nakakain pa, hindi pa sila nakakain na anong oras na yun dahil hindi pa nga naibenta ito ang kanilang mga gabi ng dahon na nakukuha na yung tinatali-tali, yung tali ay sampung piso ang tali at hindi rin po madaling ibenta yun dahil siyempre kailangan niyang ilako. Siyempre mga tao hindi naman po uh, siguro mano ng tao na yun na lang nang yun ang kakainin, di po ba? Kaya talaga ang hirap po niya. At dito nakita natin guys dito, no, sa kanyang uh, vlog dito ni Roel na hindi pa po sila kumain at nagkataon naman, no, na walang dala si na Roel na mga groceries dahil yun nga, titi, kakamustahin lang sana siguro ni Roel ang pakay dyan, pakamustahin, no, ang sitwasyon. Pero ayun, napakabuti nga guys dahil kasama pala si B G Kim, ay may dala-dala si B G Kim sa kanyang nakastock sa kanyang sasakyan na dalawang kilo at iyon ang naibigay, di ba? Kaya at doon pa lang guys nakasaing.
No, yun. At nakita natin kung paano ang pamumuhay. Ah, shout out <laughs> dyan sa lahat na nakaranas po ng ganitong uh, kanila, no, pagkain nila ay yung bahaw at saka yung inulam dyan guys ay noodles at nilagyan na lamang ng itlog dahil may tatlong itlog sila. Ganun po talaga ang, ang buhay natin sa Pilipinas. Dahil ako po guys, nakaranas <laughs> po ko talaga niyan nun guys, no. Grabe, naranasan ko rin po yan guys na ang inulam is noodles, no, na napakasakit po sa dibdib na um, wala kang maisaing. Napakasakit po sa puso, no, na may mga anak kang maliliit tapos ang in- kahit noodles talaga gawin mo, lutuin mo, gawin mong paraan para lang mapakain sa mga anak mo, di ba? Kaya napakaswerte pa rin po yung mga anak na meron kayong magulang na saan ay nag-aasikaso sa inyo sa inyong pag-aaral. Hindi po dito kagaya na kay Erika, no, na siya na mismo, no, gumagawa ng pamaraanan paano po sila makakain dahil gawa sa wala ding kakayahan ang kanyang magulang, kanyang ina, no, dahil may, may maliit nga siyang kapatid. Kaya mapalad po kayo mga bata, mapalad pa rin po kayo na kayo ay may mga magulang na nandyan po nagagabay sa inyo sa inyong pag-aaral at syempre po sa mga ganyan, no, na may mga magulang kayo na pinapakita kung paano asikasuhin kayo sa inyong mga pag-aaral. Yakapin at mahalin niyo po ang inyong mga magulang. Di po ba guys? So thank you so much. Medyo napahaba tayo dito guys, no? Patuloy po natin suportahan ito si Roel dahil ito po, dahil kung wala po dito kay Roel guys, wala po tayong makikita at maraming salamat talaga na may mga charity vlogger na kagaya ni na Roel of Malalag, Kalingap Rab and Kuya Val Santos Matubang na kung saan ay guys ay talagang tumutulong sa mga taong nangangailangan, di ba? So, thank you so much and God bless everyone. See you in my next upload guys. Bye! Don't forget to Ate Yolly's Vlog!